Ay, grabe.
Wala problema.
Oh, congratulations!
Congratulations.
Bakit parang malungkot ka?
Happy Father's Day! At ayun na nga mga kapulungan, dahil napakarami kong message na nare-receive, comment, na i-prank mo si Papa Jun, kunyari ikay buntis. At ayan, halatang halata naman dito sa pagkakatinta ng kulay blue. <laughs> Pero hindi na yan mapapansin ni Papa Jun. So gusto ko lang malaman yung reaction niya kasi ngayon, di ba, posibleng maniwala talaga sila kasi malayo ako sa kanila. Kasama ko si Lovey. Pero ayan, siya yung nagpinta na yan. <laughs> Napaka-supportive. Hello, Ma!
Yes.
Nasaan ka? Ay! Hello, tita! Asan si Papa, Ma?
Sa bahay.
Nasa bahay ba? Ma,
Ay, kayo na, di, naantay tumawag.
na ano lang kasi ako eh, nagising lang nga ako dahil nga may, may pasok si Alex eh. Ay, may pasok. Oh, may pasok siya kaso tulog pa siya ngayon.
Ah.
Eh, nagising, nagising kasi ako. Para ako, nagis, nagising kasi ko, nagising kasi ko man na para ako nasusuka ganun.
Oh. Bakit? Oh. Kala ko ba meron ka?
Asa? Napos na.
Mm.
Eh di, nag-ano tuloy ako. <laughs> Kinakabahan ako. Nag-try tuloy ako, ma.
Nag- Nag-pregnancy test ka?
Nag, mm-mm.
Oh?
Mm-mm.
Nag-pregnancy test ka?
Mm.
Anong nangyari? Two lines? Ay! Ay, grabe. Two lines?
Ganun ba yun, ma? Pag plus, ganun ba yun?
<laughs> Ah.
Ganun ba yun?
Eh, dito kasi two lines. Walang plus. Ewan ko, baka iba yung ano diyan.
Ayun, kasi nakalagay dito pagka ganun eh, plus ito sa gilid oh, plus pag copy. Nangingin, nanginginig tuloy ako.
Baka nga.
Eh, natutulog pa nga siya.
Hindi pa alam ni Doc?
Hindi pa. Dapat ata ulitin pang isa para sure. Eh, isa lang ito eh.
Kasi bagong pagkagising, mas maganda.
Ayun nga, pagkagising ko nga po eh.
Eh yan, eh, totoo na yan.
Oh!
Pagkagising yun eh.
Hmm.
Masaya ako para sa'yo. Para sa'yo, okay lang naman sa akin na magkaroon ka na ng anak. Kasi eh, twenty-six ka na eh. To twenty-seven ka na. Okay na sa akin yun. At least eh, naka, makaisa ka lang eh, okay na.
Ano mo kayo isa? Ayoko isa lang. <laughs> Joke lang.
Bakit di ka ba masaya?
Eh, masaya naman.
Okay lang. Kahit naman, ano, basta maganda yung kapit ng bata, kahit pwede ka pa rin mag-TikTok eh.
<laughs>
Kasi meron, eh, dami nga nagti-TikTok ng buntis eh. Bakit parang malungkot ka?
Hindi naman, gulat lang.
Okay lang.
Gulat lang ako, ganyan.
<laughs> Okay lang. Masaya nga ako para sa'yo.
<laughs>
Di ako pala unang nakaalam bago si Alex.
Opo.
Huwag mo sabihin kay Alex na alam ko na. Kunyari siya unang nakaalam.
<laughs> Ay.
A few moments later.
Hanep. Bababa ba kayo pa?
Ano yung sandal?
Komplet, kum-, kompleto pa pamilya ko.
Hindi. Si baby ah.
Oo.
<laughs>
Ayun. Ayun.
Yeah.
Yun pala. Madali. <clears throat> Pala.
Paharap si Papa sa camera.
Pogi naman ni Papa. Di ka pa talaga nagpapagupit, ano?
Ayun, hindi na ako magpapagupit.
<laughs> Sa'yo na nga pa. Kagigising ko lang kasi pa.
Ha?
Kagigising ko lang.
Tapos?
Tapos eh, dire-diretso ko sa C R. Akala ko naiihi lang ako. O kaya napupupo.
Oh.
Nasusuka na pala ako.
Ba?
Akala ko pa eh, napupupo ako eh, nasusuka. Then, then nasuka nga ako. Eh, si Alex natutulog pa ngayon dun. Tapos eh, di nag-ano ako, nag...
Oh.
Ano yan?
Sa ano yan ah? Pregnancy test, mukhang may hawig ka na yata.
<laughs> May hawig ka na ata.
Oh. Mukhang mother ka na ata. Mukhang test ka na ata. Ate.
Ano daw? <laughs>
Wala namang problema, wala namang problema eh. Diba?
Oh, sabi sa'yo.
Kung wala namang problema.
Oh, congratulations.
Congratulations na.
Ano ba? Lalaki babae?
Tuwa pa yan eh.
Okay, very good.
Ah, hindi.
Ah.
Ano?
Tapat mo nga yung dalawa. Tapat mo nga sa dalawa yung camera. Tapat mo sa dalawa.
Ayun.
Si Leonard, yung
Napakalayo.
Asan na ba yung dalawang pogi rin?
kapatid ko po. Tsaka
Ando naman
Ate,
si Russell, yung bunso.
tayo.
congrats, ate.
Ha?
Ano ba? Okay ba?
Congrats.
Di pa nga alam ni, di pa nga alam ni Alex eh.
Ah,
Tutulog pa.
ah,
Hindi pa alam ni Alex, tayo pa na nakakaalam.
hmm. Okay, oh, wala akong problema eh. Isa nung
Bakit walang problema, Papa?
walang problema, very good mo.
Eh wala pa nga ako diyan.
Kasi kaya nga sabi ko kung ano yung gusto mo, gusto na rin namin. Congratulations. At ikaw, eh, medyo magkakaroon ka ng family. Okay, ma- maayos naman sa amin yun ng mama mo at ng mga kapatid mo. At least,
Ano ba ini-expect?
ha?
Anak ng poka.
<laughs> Nakawala ng signal si Mama.
Talaga.
<laughs> Naiinis. Ano ma?
Ano ba ini-expect?
Ano ba ako ini-expect mo?
Ang ini-expect ko po, meron pang isa pa eh.
Sino ko?
Baka mamaya ako dumating na yung kanya.
Expect mo, may magagalit.
Ha?
Te, mamaya, te, mamaya na ako. Masada muna ako.
Ah, sige Sel, ingat ka sa trabaho mo.
Oo, sige.
Hindi, ang iniisip ko pa, baka mamaya good news, meron.
Bye.
Russell, ingat.
Congrats, ate. Congrats, congrats.
Russell, pray muna bago umalis.
Ate, congrats, ate.
Pray muna.
Mm-hmm, ah, Sel.
Ang
Thank you.
iniisip ko pa rin doon, baka mamaya dumating na yung parol mo, isa mga isang good news pa rin yun.
Ah, makakauwi na ako. Ah.
Oo.
Akala niya yun ang good news.
Tapos sinabi mo na pupupukaw, tapos bigla ka parang na duduwal. Puma- Siyempre, pumasok na rin sa isip ko.
Ano naman yung sinuka mo? Anong kulay?
Medyo madilaw-dilaw. Nag-research.
Laway lang.
Madilaw-dilaw.
Medyo.
Naku, nagtatak, nagko-cover. Ba't nagko-cover ka?
Eh, kasi nga.
Baka mamaya pinaprank mo kami. Ah.
Si Mama naman.
<laughs>
<laughs> Papa, dalang-dala na si Mama sa prank.
Eh, talaga naman, eh kami, hindi ka naman namin pinaprank. Hindi, okay lang. Okay naman sa amin kung yun eh, totoo. At kung hindi naman, eh, malalaman, na, malalaman naman natin. Di ba? It's a prank! Alam na, eh, di alam na. Eh kung it's a true, okay lang, wala. At least eh, hindi mo lang magagalit. Eh, alam mo, kung magkaroon na rin kayo ng baby eh, kahit mga dalawa lang, pwede na yun.
Tawagin mo na, pumunta ka na sa kwarto. Buksan mo yung ilaw, gisingin mo.
Okay.
<laughs> Baka ma- may trabaho yun.
Sino ba?
Meron daw kamo surprise sila mama.
<laughs>
Sino ba?
Surprise sila mama sa iyo.
Sino gigisingin?
Tap- Tapos eh pagka, ano eh, ka, eh, ka surprise sila mama sa iyo.
Ano ba sabi ni Bebe ah? Paano ba reaction ni Bebe ah?
Ano reaction mo? Wala daw, okay lang.
Wala daw, okay. <laughs>
Wala daw, wala.
Masaya ka ba, Leonard?
Wala, ala, ala daw tiwala kay ate. Baka mamaya eh, pinaprank daw. <laughs>
Wala daw tiwala pala sa inyo, baka namamarang ka.
Par
Ay, ang, ang ganda ng ano niyo, ah. Maging sino ka man, oh.
<laughs> Ikaw pa nga'y kumanta eh.
Kuha ni Alex yung, ay, kuha ni Alex yung bibig ng, ah, yung sa lalaki.
Naman eh.
Ayoko nakikipag-usap ka sa lalaking yun. Di ba pa? Approve mo ba pa? Approve? Approve mo?
Approve, oo. Parang si Piolo Pascual, talaga ang ano niya, parang cool na cool lang siya.
Naks naman! Lakas naman ni Alex sa iyo.
<laughs> Talaga naman eh, kaya lang eh, nakita ko na in love ako eh.
<laughs> Oh!
Yung, talaga, oh, oh, cool na cool kumilos eh.
Naputang na na-inlove ka.
Mm.
Talagang ano siya, ibang wala siyang yabang, na talaga parang nagseselos siya.
<laughs> Singin natin.
Eh, sige.
Ano sasabihin ko kaya?
Ba't ayaw mo tumayo?
Ano sasabihin ko kay Alex?
Sabi mo mag-hi ka kila mama, ganun.
Mag-hi sa inyo.
Tapos bigla mo ipatong sa kamay.
Ah,
Oh.
Hindi ako naman eh, eh prankin
sige.
Tapos bigla mo ilagay sa kamay.
niya ako, hindi. Nakahanda na ako na, prankin ako. Yung sinasabi niya, totoo. Okay lang, kung ano yung lumabas doon, okay lang. Dahil sanay na tayo pinaprank.
Ano yun, ang hirap mong ma-excite.
Ngayon, ngayon ito, sa kanya.
Baka mamaya eh, prank pa.
Oo. Ito naman eh, sa kanya, kung hindi naman prank, congratulations. Di ba? Congratulations. Mas, mas ano ko, tuwang-tuwa ako dahil, ah, hindi, kumbaga,
Gisingin natin.
Ano ba? Okay.
Ano na, ayos si Nikki.
Teka lang, ang hirap gisingin eh.
Ayun na.
Ang hirap, wait lang, ang hirap gisingin eh. Ayun na.
Eh.
Ayun, nakagigising lang. Let's start with Mama and Papa daw.
Mm.
Teka lang, kagigising lang niya.
Hello.
Hello.
Hi, Piolo.
Hello.
Good morning.
Dad.
Hello.
Morning.
Ay, good evening pala.
Good evening.
Mm. Mm.
Congratulations!
Congratulations for what?
Congrats.
Huh?
<laughs>
For what daw? For what?
What?
<laughs> For what?
Oh, your
Ah, Nikki,
TikTok.
The tic- oh, the da- the dance?
uh, tell, <laughs> tell Alex
Yeah. Yung tik yung TikTok, yung TikTok challenge daw ba?
TikTok. Very good. Very good.
the TikTok challenge.
Mm. Thank you.
More,
You're
<laughs>
more, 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 more.
so guwapo doon.
I didn't do anything. I just
<laughs>
And congratulations for another...
<laughs>
Mga Nikki, pinahirapan pa kami mag-English.
hmm?
Ikaw ma, kaya niyo yan, ma. Hindi ko kaya sabihin. Hindi ko kaya sabihin, ma. Kaya na. Sabi.
<laughs>
Ikaw magsabi.
Hmm?
Papa, ikaw na magsabi.
Yun, tirahin mo nga.
Ikaw na magsabi pa. Matutulog na ulit eh.
Ha? Ikaw na, Tina.
Saan yung chips?
Hmm?
Go pa!
What happened?
<laughs>
<laughs>
Huh?
Papa, sabihin niyo na kasi nga.
Ala na, pakita mo na.
Totoo.
Sabihin mo na pa.
Ako na magsasabi.
Totoo ba?
Ako na magsasabi.
Mhm.
Ano ba sasabihin ko? English ba?
Opo.
Ah, congratulations because your father na.
Hmm?
What?
What?
Papa, hindi niya maintindihan mo. Iba pang English. Hindi pa niya maintindihan.
Ang gulo mo magpaliwanag, ikaw mo, hindi ko maintindihan eh.
Ah,
Is Nikki's pregnant?
What?
Nikki, this is pregnant.
Ano, Papa?
Baka pinaprank mo lang kami.
<laughs> Ano pa? Ano po?
Ano ba ba? Nikki's pregnant. Nikki is a pregnant. Nikki, wrong.
What?
He is a pregnant. She, she is a pregnant.
Baka pinaprank mo kami.
Hmm?
Di ba intindihan ni Alice, pakita mo na kasi.
Congratulations.
Baka tinaprank mo lang kami.
<laughs> Ah, ayun.
What?
She is a pregnant.
<laughs>
Congratulations.
Tinan mo nila pinaprank ata.
Hey, Carlos.
<laughs>
Tinan mo na pinaprank ata.
Hmm?
Oh. She is a pregnant.
Ano ginagawa
Di ba?
Pag man ang ikaw ay ibigin ko.
Ayan.
I don't know. Not anymore. You were.
Oh. Okay.
<laughs>
Ano ba?
It's a
Sabi ko na nga ba, eh. Namamarangke.
Pwede ka na yan. Sabi na nga, palagi mo ako pinaprank.
Happy Father's Day!
Eh.
Sana, sana it's true na, true. True na.
Yeah.
Na. She's a pregnant na.
Loko ka talaga eh.
Really?
Nikki's idea.
Ako daw nag-isip nito, Papa. Sorry na, Happy Father's Day, Papa.
Oh, thank you.
<laughs> Pero yung totoo, hindi pa, Pa. Hindi pa. Hindi pa to totoo.
Ay,
Prank lang. So, hindi pa, hindi pa to yung oras.
okay.
<laughs> So, yun lang, Mama, Papa. Good night.
Ah, sabi ko na nga ba, eh.
<laughs> It's a prank.
Okay, okay, bye-bye.
Ah, sige.
Love you both.
Sabi ko na, eh.
Bye-bye.
Eh, nire-record.
<laughs> Hmm, okay, love. Thank you.
Cute.
Sorry, love. <laughs> Sorry, love. Sorry.
Sorry for what, love?
For waking you up.
Well, it's okay, love.
Mukhang nakachamba ka.
It's okay, Mama.
Meron na.
Later again.
Ayun na nga. So, sorry mama, papa, sa mga kapatid ko. Siguro yung kapatid kong isa na umalis, eh, pinamalita na, pero mapapanood naman nila to. So, na, ang natuwa lang ako sa re- mga reaction nila. Sobrang genuine. Lalo si mama, napaiyak talaga ako, di ba? So, paano na lang pagtotoo na. So, yun lang mga kapulungan. Thank you for watching. At sa marami pang prank na paparating, sana eh, suportahan niyo pa rin kami. So, thank you din po sa mga nanood ng first TikTok namin ni Lavi. Yung meron pang arts, art. Eto, lagay natin dyan. So, thank you so much mga kapulungan and see you again on my next video. Subscribe na kayo sa aming uh, Facebook page ni Papa Jun. Ilalagay ko din dito. Subscribe na mga kapulungan para sa exclusive content namin ni Alex. Doon nyo lang mapapanood. So, again, thank you so much and see you again on our next video. Bye!